What are you doing? Gusto mong dagdagan ang problema mo?
Aba, sir. Baka gusto niyong dagdagan, sir, eh. Okay ako dyan.
Kari, lasing ka. Bukas na tayo mag-usap. Okay?
Hindi, sir. Ngayon tayo mag-uusap. Ngayon!
Bukas na, Kari.
Ngayon tayo mag-uusap, sir!
I will talk to you tomorrow. I told you, that's an order.
Anong that's an order? Woo! I'll follow you! Ngayon tayo mag-uusap! Ngayon! Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy! Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Pamaski dito! Wala kayong pakialam!
Buddy!
Sandali!
Teka!
Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwentuhan na kayo ngayon! Ano yun?
Asan? Asan ang kalaban?
Ah! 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 Doon! Doon!
Yan, buddy!
Ako!
Tama na! Awat na!
Uy! Buddy, opisyal yan, buddy!
Ito!
Opisyal yan, buddy!
Buddy!
Tigilan niyo yan!
Buddy!
Tama na, buddy! Aray ko!
Nadisgrasya mo yata si Teniente, buddy.
Teniente?
Oo. Yan, oh. Sundalo ka.
Sundalo ko?
Oo.
Buddy, opisyal natin yan, buddy.
Opisyal?
Oo!
Yari ako.
Yari ka talaga.
Alam mo ba kung ganong kabigat ang kasalanan ginawa mo?
Opo, sir.
Mabuti mabait si Duterte. Disciplinary action lang ang ginawa niya sa'yo. Kung naiba-ibang opisyal yun, dismiss ka na, kulong ka pa!
Talagang hindi niya po ako maintindihan, sir, eh. Namatayan na ako, sir, eh. Tsaka, sir, medyo nasobrahan po ako, sir, sa inom, sir.
Trabaho ba ng sundalo ang uminom? Report straight to the stockade!
Yes, sir.
God damn!
Alam niyo naman, sir, ang sitwasyon ko dito eh. I'm in a very critical area. No matter what, sir, alam niyo naman, hindi ho ako pwedeng magpaalis ng kahit na isa kong tao.
Ang mabuti pa, mag-report ka sa akin dito.
Swerte mo, buddy. Mabait pala si Duterte eh. Huwag mo nang binabastos ang apelyido nun, Duterte.
<laughs>
Hindi, isipin mo ah, mabait talaga. Isipin mo, disciplinary action lang ang binigay sa akin. Kung iba-iba yun, di pinakulong ako nun.
Eh, dapat yata sa'yo makulong minsan-minsan eh.